Guys, pupunta tayo dito sa ano, uh, <coughs> excuse me, dito sa baba. Tingnan natin dito kung ano. Yan, nakasapatos pa ako, oh. Oh, bundok na yung pinuntahan, nakasapatos pa ako. Oh. Naka-short lang. Oh, grabe, madilim na talaga dito. De, sa ano. Hmm. Hmm. Sa ka, ano, sa kapal ng puno, sa dami ng puno, ito na guys. Napaka-presko, grabe, ang sarap to. Hmm. Ayun po yung lugar na mainit, pero dito maano, madi, malilim. Oh, guys, oh. Maganda, oh. Ano pala ito guys? Mangga. Hindi ko alam kung ano ito, Indian mango siguro ito. Tabi po. Ah. Yan, pabalik na tayo. Ayun si Kilo na nangunguha ng kalamansi. Namimitas. Ganun pala guys pala pag nagpipitas ka ng kalamansi.
Mangangahoy ako, mangangahoy.
Panggatong. Nangunguha si Michael ng panggatong. Mag-iihaw kami ng ano, ihaw kami ng baboy ramo. Guys, oh. Grabe, masukal. Hinog na yung ano, yung gayabano, kulay itim na. Ang laki ng saging. Pag ito nag, pag nagsabay-sabay nagbunga yung mga ganitong saging, yung saba. Guys, may napansin ako ditong ano. Ayan, oh. Ano ba yung ano yan? Niyog. Ano? Oh, diba? Niyog to eh, may laman to. Oh. May laman. Kelam, niyog. May laman.
Doy, dito doy. May, may, makikita, may makikita kang buko dito.
Ayun, ba't naputol yan?
Tinamaan ng kidlat.
Ayun guys, tinamaan daw po ng ano yan, kidlat.
Nandun oh, mga saging oh. Ito dyan, ito dyan.
Ayan, saging. Payat.
Tinan mo may buko pa dyan. Tinan mo mga mabababa eh.
Wala, walang ano yun.
Doon sa kabila.
Walang laman yan, buko.
Ano naman pa kaya to? Ano naman?
Ayan, ganito oh. Ah. Mga kahoy na ano.
Nandun. Tinan mo sa mga buko. Ayan, ayan sa baba. Silipin mo na.
Madali, madaling akyatin to kasi meron na siyang ano. Merong inanuhan.
Ay, tanaw, tinan mo kung may buko. Ito. Pwede na kaya yan?
Asan?
Ito, ito, ito ka, ayun oh. Ayun ito. Ang dalawang mga oh.
Ayan.
Dito na, dito ako sa, sa tapat ko. Makikita ka dito.
Grabe, ang ganda ano dito oh. Ah. Guys, ang ganda dito.
Ito, yung puso.
Puso. Ayan, puso ng saging. Napabalik na kami sa aming kubo.
Ito, papaya.
Hmm, ayun, may puso pa doon oh. Ay, ano. Ano itong, anong mangga to? Indian mango?
Kiko. Kiko.
Na ano naman to, nabunga.
Oo.
Ay guys, oh. Ay, pakita guys, oh. Ang lakas ng hangin, oh. Para ako guys nasa Tagaytay, oh. Ang ganda ng ano dito. Yung mapapansin mo, eh, bundok. Ayan. May napansin ako, may nakita akong ano, mangga. Ayun, oh. Nahulog. Hmm. Eh, di ko lang alam kung pwede ito kainin pa, oh, guys. Oh, ang laki, oh. Hmm, nakita ko. Nahulog. <laughs> Nahulog siya. Malaking mangga, oh guys, oh.
Lagay lang natin muna natin dito. Kakainin natin yan mamaya. Ayan ang ano, hindi ko kung anong lugar, Pansol ata yan ang lugar yan. Hindi ko kabisado yung lugar. Kita mo guys, yan sa ano, mga mga kahoy ano, ang dami mga bahay dyan. Oh. Ano, dagat na yan. Yung bahay ng tatay ni Michael, ayun yung bahay ng tatay ni Michael dito sa ano. Ang tataas ng mangga dito oh. Ito langka, wala naman siyang bunga. Ah, guys, oh. Tayo sa bahay ni tatay ni Michael, dala-dala natin, napulot natin ang mangga oh. <coughs> Hmm. Mangga, malaking mangga. Kakain natin. Ito yung bahay niya.
Oh, nakakuha pa oh.
Na, na, napulot ko oh. Parang kalalaglag lang siya, no? Ate, no?
Oh, sa'yo na.
Medyo matigas pa siya oh.
Ibigay mo sa anak mo.
Mimi!
Taga saan ka?
Taga.
Sa Mayapa?
Ah, Maya.
Uh,
Day, kaya mo hilutin yan? Nahilot ka, nahilot ka ba ng matanda?
hmm? Nang?
Nahilot ka ng matanda?
Oo, sarap
Day! Ito yung nasabi sa saging. Nasabi sa saging.
Sa ang daming ano oh. Ito, nyog na may ano, sibol na oh, sayang. Asan ka saging? <coughs> Pwede na gayan?
Oh, ito Day, ito rambutan. Guyabano. Ito, ito, ito ginagawa ng mga kasapi.
Dit parang ano, pwede bang har pwede nang harvestin yan? Ay, yan, nalaglag na.
Tapos yan, babali na ganan.
Oo, ah. Para hindi marinig ano.
Oh, parang hindi halata, tapos iiwanan nila ng tumba.
Hmm, pero halata naman kasi yung, pin, yung pinagputulan ng bunga eh.
Mm.
Ayun, dala-dala na.
Ang haba ng ano, ng saba, no? Hmm. Grabe ang haba. Ilang piling kaya yan? Punta kami sa ano,
Kailangan, kailangan talaga ay nandiyan kami para sa inyo.
diba?
So, dapat, i-encourage sa mga anak mo. Tapos pagkatapos nun, medyo hindi ako na-overwhelm. So, yun na lang ang iniisip ko pag minsan marami masyadong nasa isip mo or marami kang ginagawa.
Uh, tawag nito, baboy ramo.
Siguro mga one or two natin yan. Depende yan sa
Maghanap kami ng ano, saba. Ito kamansi. Yan ano. Kamansi yan ano.
Hmm.
Ay, may puso pa yan.
Hawa, hawa.
Puso.
Hawa yan. Ah, puso daw yun.
Mm.
Saging.
Saging. Dahil pala makukuha ng puso dito. Ang dami aso ni tatay mo pero may nakakapasok pa rin dito na ano, no.
Nakatali ko po ba kaya hindi ko papano.
Mga nagnanakaw ng saging.
Ano, tawag na dito kaya doon.
Hmm.
Yung nagdito na ba ano
Mm. Yung avocado, oh, walang bunga. Hanggang saan ang ano, hanggang saan ang ano ng lupa ng tatay mo rito.
Ito. Uh, kami saging ah. Kaya na tayo doon. Kaya ito ito lang sa minsan doon.
Sige, so parang ah, ano, ang saging pag nalinis ng ganyan, no, parang ano, ang bigay, so pababa kami. Kasama kaming aso. Aray ko. <laughs> Pababa, oh.
Ang mga bantayin.
Nan ko. Oh. Mataas. Nandun na yung bahay ng tatay ni Michael. Doon yan. Ito kami ngayon sa baba. Sa baba kami. Ayan sa puso oh.
Mga bantayin.
Ang dami natin nakita ng puso ah.
Kami mga bantayin.
Ito, naunahan kami ng ano, ng mga nag-harvest ng lansones. Wala nang tinira sa aming bunga, puro dahon. <coughs> Wala nang bunga siya. <clears throat> Ang grabe, ang linis ng ano. Sipag ng tatay mo maglinis ng saging ano. So, ah,
Yan. Yan, bakas na.
napakalinis. Ha, dito nakakakuk nakakapagnakaw pa sila ng saging.
Ayan, oh, bakas na.
Ayan, binali talaga nila. Grabe guys. Grabe pala magnanakaw dito. Wala silang dalang itak. Ano na niya. Binabali ang puno.
Bye. Ang haba ng saging.
Hmm. Asan?
Hmm.
Grabe ang tataas ng saging dito. No?
Hmm.
Mm-hmm.
Ito pa. Ang haba. Ah. Haba ba?
Oo. Ang haba.
Ito pa.
Kaya lang parang maliliit ang ano niya, no?
Payat pa yun.
Mga payat. Pero ang lalaki ng ano niya, puno. Ayan guys. Oh, oh, grabe na malilim dito sa ilalim. Alam mo yung ano na yan, oh. May mga tinik yan eh, di ba?
Hmm.
Ayan yung parang nyo.
Ayan, ginagawang walis. Tao.
Ayan ba yun?
Hmm.
Ah, akyat na kami. Guys, doon lang kami galing kanina.
Ito sa ito.
Lalaki ng puno ng lansones, oh. Wala man lang natira kahit isang bunga. Oh. Ayan. Patakbo-takbo na yung aso, nakakita ng ano, ng baboy damo. <clears throat> Guys, bakit tayo? Ay, nabuwal.
No.
<clears throat> Sayang ano.
Rico. Yeah. Guys, oh, masukal na yung dinadaanan ko. Ito may puno naman na lansones dito. Pero ano, wala siyang bunga. Oh. Wala kami ma wala kami makitang ano, baboy damo. Tama. Nasa bundok ako, nakasapatos oh. Galing social na. Oh. Ang daming kahoy dito ah. Kel. Oh. Iuwi mo yan sa inyo. Ayan guys, nang nangahoy si Michael yan ng kahoy. Panggatong. Ayan. Oh, parang dito ako galing kanina. Dahil mangga. Pero may mailan-ilan pang bunga siya. May nakita kong bunga ayun oh. Sa sulok. Ayun guys, pakita ko sa iyo yung bunga. Ayan. Asan na yun? Nandun sa taas ayun. Hindi ko makita. Masyado malayo ata. Guys, punta tayo dito sa ilalim ng mangga. Baka makapulot tayo ng bunga ng mangga. May pailan-ilan na rin bunga ano dito. Oh, grabe. Nasa probinsya na talaga ako. Hmm, lalaki ng ano. Ah. Bali, papunta na tayo dito. Hindi ko na alam, naligaw na ata ako. Ah, laki ng ano, gagamba. Oh. Hmm. Laki ng gagamba oh. Guys, oh. Yung mga na guys, yung mga mahilig manguha ng gagamba dyan, oh, laki ng gagamba rito. Oh.
Layo na natin. <laughs> Nawala na si Michael, oh. Hmm. Inaalam ko nasa na si Michael. Ini iniwan na, iniwan ko na. Uy! Up! Nandito ako sa taas. <laughs> Yeah! Ay, may bunga siya. May bunga pala to, oh. Guys, oh. Ah. Oh. Hmm. So, maliliit pa lang guys, hindi pa pwede siyang ano, pitasin. Maliliit pa. Ano to? Tawag nito dalanghita guys. Ito dalanghita. Ang daming bunga. Lansones, oh. Puno po yan ng lansones. Oh. Ninanakaw po kaya daw dito mga ano. May nakita akong bunga yan, oh. Oh, kaunti na lang. Laki ng puno ng lansones. Pa naman bunga guys, oh. Hmm. Sayang. Ayan, oh. Daming bunga siya, oh. Namatay yung puno ng ano, ano, ano natuyo na. Doon ako sa baba galing kanina, oh. Ayan. Doon sa ilalim ng mangga. Ayun, kasama ko yung si Michael. Ayan. May mga bunga pala yan, ano, ano, dalandan, ano. Dalandan yan, di ba?
Maliliit pa nga lang.
Uh, ayan, nangahoy. Panggatong namin. Wala na kaming panggatong eh. Kaya dadalhin namin sa touristic. Ngayon panggatong. Right. Yung mangga. Oh. Paakyat na kami guys.
Inikot namin yung asyenda ni ano, Michael dito sa Bundok Makiling. Grabe. Nakakalula ang mga akyatin. Bundok. Oh, ang sarap. Sarap ng hangin dito. Oh. Hmm. Dito muna tayo magpahinga. Yeah. Yun. Sarap ng tanawin dito. Anong ano ba to? Ano, Kel? Anong lugar to?
Barangay Pan, ano, Bundok Makiling, Barangay Pansol. Ah, si Sitio, ano, Sitio Karay, Barangay Pansol.
Ah, ayan pala. Barangay Pansol dito. Barangay Pansol pala ito. Ayan. Sitio Karay. Ayan, kitang-kita yung ano, yung
Laguna Lake.
Laguna Lake. Siguro ko yung bahay na yun doon sa isla na yun, no.
Wonder Island.
Isa lang ang may-ari niya na, no.
Lazaro.
Ningning Lazaro. Oo, galing. Layo.
Nandun, saging mo. Nakita mo na?
Pero may puso pa. Ba't di mo inano?
Hindi, hindi nagpapakas natin, hindi pa nakain. Kailangan busog na.
Ah, yan pala parang mga pamain
Hmm, kahit daw kasi pag ano.
Kahit busog ka tapos. Paano yun yung mga iba yung mga hati sa sa tinig
Wala, di ba ito saging?
Jogging. Sabi mo, yan yung mga bakod-bakod na yan, mga ano yan. Mga balay ano, parte. Saan kaya dyan sila parte sila?
Hmm.
Baka doon parte yun.
Alin?
Sila Bulik.
Hindi yan eh, Laguna yan eh. Batangas na kay Bulik.
Kaya malapit sila sa ano, di ba? Iba yun yung bulkan.
Iba yan, Laguna Lake yan. Iba yung Taal Lake.
Iba, iba yun.
Laguna Lake yan. Laguna de Bay. Doon yun, sa kabila.
Ah, sa kabila.
Kabilang bundok.
Mong yun eh. Tuyong-tuyo oh. San? Grabe ang ano oh. Ganda ng tanawin. Lansones. Ano yun no? Chico ano? Chico ba yan ah? Ba't wala siyang bunga? Guys, pa. Dito na kami dito. Hmm? Wow, sarap ng hangin dito. Ay, mangga oh. Oh guys, hanggang dito na lang ang video ulit natin. Mamaya, to be continuous, may kasunod pa to. Ito na, nakarating na kami sa bahay ng tatay ni May. Galing kami doon sa pinakababa. Ano nangyari sa inyo? Ba't kayo magkarugtong na?
Paninyog na eh. Paninyog na.
Paano ito dapat tignan?
Ala, mga alaga namin aso dito.
Ng pahayag
Hi guys, anong pangalan mo? What's your name? Ha? Ano yung bait ng aso? Oh.
Paano ito dapat tanggapin ng mga pamilya ng mga biktima, ng mga kaanak, mga mahal sa buhay, ng mga yumao at yung mga sabihin na natin nagkamali, may may
Hmm. Tingnan mo. Dalawa. Naglalambing yung aso. Ayan, buko, ayan oh.
Pakita mo yung bubong ng bahay.
Oh.
<laughs>
Ba, alam mo guys, pag kaya nahulog dyan sa nyug na yan, bali dito ang patak mo sa bubong. Ayan.
May saging, tatama kami saging.
Oh. Pag tinamaan mo yung saging na yun, yun, pwede, pwede na ibenta.
Exercise sama-sama ng Philippine Navy kasama ng ilan pa hong mga allies na isinag